Magandang buhay! Taus-pusong pasasalamat po sa aming mga masugid na taga-subaybay. Shout out po kay Aldrin de la Cruz, Beng de Jesus, Bids Kitchen, Don Manluyaw, Dino Aragon, Ephraim Militar, Ivy Onya, Joan Anating, Mark Tammy Bartolo from Qatar, Team Goal, Riddles Blues, Rodrod Fuscablo, Ronnie Ramos, Sheila Landau, at TNN Channel. Ang pagkakaroon ng emergency fund ang dapat mong top priority sa pagbuo ng matatag na financial house. Nabanggit natin noon ang Murphy's Law sa ating episode na may pamagat na 7 Baby Steps para maging financially fit para sa book summary ng Total Money Makeover ni Dave Ramsey. Mag-iiwan kami ng link sa ibaba para mapanood mo rin ito. Isinasaad nito na ang anumang posibleng pangit na pangyayari ay mangyayari. Dahil dito, kailangan ng paghahanda para makaya mo pa ring mamuhay ng maayos kapag napaharap ka sa mga pangit na sitwasyon. Sa mga pagbabago sa ating buhay dala ng pandemic, ang hindi pagpaplano para sa mga hindi inaasahang pangyayari sa buhay ay recipe para sa pagkabigo, lalo kung napapaharap sa life and death situation. Ang iyong emergency fund ang magsisilbing safety net. Layunin naming kumbinsihin kayo na simulan na ang pag-iimpok para sa inyong emergency fund. Ito ang MOBAZILLA! Bago natin ipagpatuloy ang talakayan, pakipindot ninyo ang like button at mag-comment sa ibaba para mas marami pang makapanood ng videong ito. Kung bago ka sa aming channel, pindutin na rin ang subscribe button at bell icon. Ngayon na tayo ay nabubuhay sa panahon ng tunay na krisis dala ng COVID-19. Maaari mong isipin, hindi ba ito ang oras na dapat ginagamit natin ang emergency fund at hindi pinaghahandaan pa lang ito? Mahusay kung sa maraming tao ngayon na tumigil ang income dahil nawala ng trabaho at huminto ang negosyo, nagagamit na nila ang kanilang naitabing emergency fund. Sino ang mag-aakalang mawawala ng trabaho ang mahigit na 11,000 empleyado ng isang malaking network dahil hindi inaprubahan ng Kongreso na i-renew ang franchise nito?
Na ang malaking kumpanya, katulad ng pinakamalaking airline sa Pilipinas, ay magbabawas ng tao dahil sa virus. Na magsasara ang malalaking stores ng fast food chains dahil sa pandemic. Kaya, kung kakayanin mo pang makapag-impok para rito ngayon, inirerekomenda namin na simulan mo na. Hindi natin alam kung hanggang kailan pa ang pamamalagi ng pandemic at kung may darating pang mas malaking emergency sa hinaharap. Para makatulong sa iyo, tatalakayin natin ngayon ang mga bagay-bagay tungkol sa emergency fund. Ano ang iyong uunahin? Pagbibuild ba ng emergency fund o pagbabayad ng utang? Insurance ba o emergency fund? Emergency fund ba o investment? Tatalakay din tayo ng tips para sa pag-iimpok mo at pangangasiwa ng iyong emergency fund. Ano ba ang emergency fund? Ito ay nakabukod na pondo para sa mga hindi inaasahang paggastos kung darating ang pagkawala ng income, pagkakasakit, aksidente, at iba pang mga hindi inaasahang pangyayari. Ito ay dapat na nakahiwalay sa iyong payroll account dahil hindi naman ito para sa iyong living expenses. Madalas na ang payroll account mo ang lagi mong namomonitor at nakikita para hindi mo akalaing marami ka pang pera, lalo at umaabot sa 5 o 6 digits ang nakikita mong available balance sa iyong payroll account. Kailangang hiwalay ang paglalagyan mo ng iyong emergency fund. Dahil sa nature ng paggagamitan ng emergency fund, kailangang accessible ang fund. Ibig sabihin, hindi siya pwedeng invested sa stocks o real estate. Hindi rin siya pwedeng nakatago lang sa loob ng bahay dahil sa panganib na ito ay manakaw. Ang best option ay ang savings account o checking account na may kasamang debit card. Paano kung mayroon akong mga utang? Anong uunahin ko? Emergency fund o pagbabayad ng utang? Ayon kay Dave Ramsey sa kanyang aklat na Total Money Makeover, ang unang baby step para maging financially fit ay makapag-impok ng $1,000 o 50,000 pesos bilang panimulang emergency fund. Ikalawang hakbang ay ang pagbabayad ng utang gamit ang debt snowball technique. Pag inuna mo ang pagbabayad ng utang, muli kang mangungutang kapag nagkaroon ka ng emergency.
Life insurance at health insurance ba ang uunahin ko o emergency fund? Katulad ng nabanggit na natin, ang pagkakaroon ng panimulang emergency fund na 50,000 pesos ang unang hakbang para maging financially fit. Ang emergency fund ang pagkukuhanan mo ng living expenses ng iyong pamilya sakaling mawalan ka ng trabaho. Napakahalaga rin na mayroon kang life insurance at health insurance. Ngunit hindi mo ito magagamit para pambili ng pagkain ng iyong pamilya sakaling mawalan ka ng trabaho. Sakaling inuna mo ang pagkakaroon ng life insurance kapag dumating ang emergency katulad ng pagkawala ng trabaho at hindi mo pa natatapos ang pagbabayad, malaki ang posibilidad na ito ay mag-lapse o mawala ng bisa kung hindi mo na maitutuloy ang pagbabayad ng premium. May iba rin na nagtatanong kung dapat bang mag-invest muna o ikapital sa negosyo ang pera bago mag-build ng emergency fund. Babalik na naman tayo sa sagot kanina. Kailangan sa emergency fund ka magsimula. Halimbawa at ikaw ang breadwinner at ang dumating na emergency ay ang pagkakasakit ng iyong tatay at kailangan siyang operahan dahil sa appendicitis. Kung wala kang emergency fund para rito, dahil inuna mo ang investment sa stocks, mapipilitan kang ilabas na ang iyong investment. Paano kung nataon ngayong panahon ng pandemic na down ang market? Ang 100,000 na pinambili mo ng stocks ay may halaga na lang na 60,000 pesos. Okay lang ba sa iyong i-realize na ang losses? Ganoon din kung sa negosyo mo naman inilagay. Paano kung nasa inventory o puro paninda pa lang ang iyong ikinapital? Mapipilitan kang mangutang. Ganoon din naman kung sa real estate investment mo inilagay. Tuwang-tuwa kang malaman na ang property na nabili mo lamang dati ng 100,000 ay ibinalita sa iyong maibibenta na ng 1 million. Ang tanong, maibebenta mo ba agad ang lupa? Babaratin ka pa ng posibleng buyer kung malalaman na kailangang-kailangan mo na ng pera para sa isang medical emergency. So, paano mo sisimulan at pangangasiwaan ang emergency fund? Ito ang aming 10 tips.
Una, magdesisyon kung magkano ang kailangan mong emergency fund. Una, mainam kung mayroon kang panimulang emergency fund na $1,000 o 50,000 pesos. Gayunman, ang 50,000 pesos ay hindi sapat para sa mga malalaking emergencies. Kapag nabayaran mo na ang iyong mga utang sa credit cards at iba pang maliliit na personal na pagkakautang gamit ang natalakay na nating debt snowball technique sa summary ng Total Money Makeover, handa ka na para buuin ang iyong emergency fund. Dahil wala ka ng pagkakautang, inaasahang mabilis mo nang mapapalaki ang iyong emergency fund dahil ang perang dati mong ginagamit na pambayad sa utang ay pwede mo nang gamitin para rito. Ang isang fully funded na emergency fund ay katapat ng 3 hanggang 6 na buwang expenses. Ginagamit din ng iba na basis ang kanilang net pay. Ngunit, mas makatotohanan kung ang living expenses ang gagawing basis. Kasama sa iyong mga gastos para mabuhay ang pondo para sa pagkain, rent, transpo o car amortization, gasoline, utilities, insurance premiums, groceries at iba pa. Halimbawa, ang iyong monthly expenses ay 30,000 pesos. Ang iyong emergency fund dapat ay mula 90,000 hanggang 180,000 pesos. Kailangang good for 6 months ang iyong emergency fund o mas malaki pa kapag ikaw ay self-employed, ikaw lang ang kumikita sa iyong family. Single pa, hindi stable ang iyong trabaho, o kapag may family member na laging nagkakasakit. Lalo ngayong naranasan natin ang pandemic, ang iba, para mas may peace of mind, ay isinasakto sa 12 months ang kanilang isiniset na target emergency fund. Ikalawa, mag-set kung gaano mo katagal planong kompletohin ang iyong emergency fund at magtakda ng buwan ng savings target para rito. Kung base sa step 1 kanina ay nakompute mo na kailangan mo ng 180,000 para sa emergency fund, mag-commit kung ilang buwan o taon mo ito dapat makumpleto. Halimbawa, kung gusto mong kumpleto na ito sa loob ng 20 months, kailangan mong magtabi ng 6,500 kada buwan para rito. Pandagdag ito sa nauna mo nang naipon na 50,000. Suriin mong mabuti ang iyong cash flow para malaman magkano ang kaya mong itabi buwan-buwan.
Ikatlo, gumawa ng budget at sundin ito. Makakatulong kung gagawa ka ng budget para maisakatuparan mo ang kinakailangang pag-iimpok. Alamin ang income sources at ang iyong regular expenses sa isang buwan at kontrolin kung alin sa mga expenses ang priorities. Ang mga gastusin kada taon o kada 6 na buwan mo binabayaran katulad ng real property taxes o kaya ay tuition fees ay mainam na maisama mo rin sa paggawa ng budget. Ikaapat, mag-open ng hiwalay na bank account. Karamihan ng empleyado ay may isa lamang na bank account at ito ay kung saan idinideposito ng kanilang employer ang kanilang payroll. Mainam kung ang iyong emergency fund ay hiwalay sa iyong payroll para hindi mo akalaing may excess fund. Madalas na ang payroll account mo ang lagi mong namomonitor at nakikita. Kapag na-credit dito ay ang iyong bonus o incentives, baka isipin mong marami kang disposable fund na pwede mo nang ipang-invests o ibili ng nakasale na flat TV sa SM. Ikalima, base sa iyong budget, tignan kung may pwede pang bawasang expenses. Mainam kung sa loob ng 3 buwan ay mailista mo ang kumpletong aktwal na pinuntahan ng iyong kinita para malaman mo kung alin ba ang mga paggastos na pwede mo pang bawasan para maging totoo ang plano mong matagpos ang pag-iimpok para sa iyong emergency fund. Ika-anim, magdagdag ng pinagkakakitaan. Maraming oportunidad din ang binuksan ng pandemic. Kung sa tingin mo ay wala ka nang pwede pang ibawas sa mga pinagkakagastusan buwan-buwan, kailangang mag-isip kung paano magkakaroon ng dagdag na kita. Baka ngayon na ang oportunidad para ang pagkamalikhain mo ay magbigay sa iyo ng dagdag na pagkakakitaan. Ano pa ang iyong mga kagalingang pwedeng mai-convert sa salapi? Ikapito, itabi ang bonus, cash gift, at hindi mga inaasahang pagpapala para makumpleto mo na ang iyong emergency fund. Unahin mo nang gamitin ang iyong 13th month pay, sales bonus, productivity incentives, cash gifts, o iba pang mga biyaya para mapalaki ang iyong naipon ng emergency fund. Makakatulong ang mga ito para mabilis mong makumpleto ang iyong emergency fund at makapagsimula ka na sa iba pang financial goals. Alalahanin na hindi mo alam kung kailan darating ang mga emergencies, kaya mainam na mabuo na ito sa lalong madaling panahon.
Ikawalo, ipunin ang mga sukli. Pwede mong i-challenge ang sarili para sa ipon challenge. Ang mga sukling tig-5, 10 o 20 ay ipunin. Matutuwa ka na kung araw-araw may 20 kang naiipon. Sa loob ng isang taon, 7,300 na rin ito. Makakatulong ito para mapadali ka sa iyong goal na makumpleto ang iyong emergency fund. Ikasyam, siguraduhin palitan ang emergency fund kung nagamit mo ito. Katulad sa mga panahon ngayon na karamihan ay nawalan ng trabaho, talagang nagagamit ang emergency fund. Siguraduhin planuhin muli kung paano ito kukumpletohin. Ikasampu, i-adjust ang iyong emergency fund base sa iyong kasalukuyang sitwasyon at gastos para mabuhay. Kung isa ka sa mga ikinasal sa panahon ng pandemic, magbabago na ang iyong ideal emergency fund. Kung dati ay nakikituloy at nakikikain ka sa iyong mga magulang dahil bumukod na kayo ng tirahan ng iyong asawa, madadagdagan na ang iyong living expenses. Salamat kung nakarating kayo sa puntong ito ng aming video at dahil dito, kami ay may 3 bonus tips para sa inyo. Ika-11, kung hindi mo makontrol ang sarili sa pamimili, gumamit lang ng cash sa paggastos. Iwasan ang paggamit ng credit card kung mahina kang labanan ang urge ng impulse buying. Ang delayed payment scheme o pangungutang na bunsod ng paggamit mo ng credit card ay pwedeng makaapekto sa goal mo para makumpleto ang iyong emergency fund. Ramdam mo naman agad ang epekto ng nabawasan ng cash sa pagbili dahil ang iyong kakayahan ay nakadepende lamang sa dala mong cash. Ika-12 o bonus tip number 2, magsimula na ngayon. Pinakamahirap daw ay ang pagsisimula. Kung iisipin namang mabuti, mas mahirap maranasan ng isang emergency na walang naitabing emergency fund. Sa tingin mo, mahirap bang tiisin ang tukso ng pagbili ng mga hindi naman talaga kailangan kumpara sa mararanasang gutom kapag nawala ng trabaho? Mas mainam ng handa kaysa saka pa lamang maghahanap ng paraan kung paano ipagpapatuloy ang buhay kapag nariyan na ang mga hindi inaasahan. Kailangan ka nang magsimula ngayon para may matapos ka.
At ito ang aming huling bonus. Tip number 13 o bonus number 3. Kailangang klaro ka kung kailan lamang gagamitin ang emergency fund. Masasabing emergency ang pagkakagastusan kapag ito ay unexpected, necessary, at urgent. Halimbawa, pasok sa criteria ng unexpected, necessary at urgent ang ref mo na nasira at hindi na lumalamig, nasisira na ang mga pinamimili mong isda at karne. Ang pagbili ng flat screen TV sa SM dahil ito ay on sale ay hindi masasabing emergency situation. Kapag nakumpleto mo na ang iyong emergency fund, siguraduhin hindi ito babawasan. Gagamitin lamang ito sa mga pagkakataong katulad ng biglaang pagkawala ng income. Lifeline mo ang iyong emergency fund kapag biglang nalugi ang negosyo mo o ang business ng employer mo. Gamitin mo ito sa pagbabayad ng rent, utilities, at pang-araw-araw na gastos hanggang makahanap ka na ng bagong pagkakakitaan. Health o medical emergency. Para sa mga pagkakasakit o sa mga pagkakataong kulang ang health insurance mo para i-cover ang lahat ng medical bills. Property maintenance. Kung dumating ang tag-ulan at nadiskubre mong may malakas na tulo ang inyong bubong, bigla kang itinirik ng iyong sasakyan at iba pang emergency na sa tingin mo ay kailangang aksyonan katulad ng nasirang tubo ng tubig o faucet. Ang pagkakaroon ng emergency fund ay hindi lamang isang praktikal na hakbang. Ito ay nagpapakita na ikaw ay responsable. Magkakaroon ka ng peace of mind sa pagkaalam na siguradong may madudukot ka sa panahon ng emergency. Ang kapayapaan ng isip na ito ay isa ng incentive. Halimbawa, kung biglang kailanganin mong maospital para sa pagtanggal ng iyong gallbladder at wala naman kayong health card sa opisina at wala ka ring emergency fund, saan mo kukunin ang pambayad sa ospital? Gagamitin mo ang iyong credit card dahil nahihiya kang mangutang sa mga kaibigan at kamag-anak. Isipin mo pa kung naubos mo ang iyong sick leave dahil sa pagkakaospital mo at hindi ka pa rin makakapagtrabaho. Ibig sabihin, wala ka na ring sweldo. Paano naman kung pagkatapos mong magpagaling at handa nang pumasok ng trabaho, natawagan ka ng best friend mo sa opisina na nakita niya ang pangalan mo sa malilay off?
Paano mo na babayaran ang utang mo sa credit card? Ito pa, paano kung hindi ka single at may mga anak na kailangan ding pag-aralin at pakainin? Nakumbinsi na ba namin kayo na umpisahan na ang pagbuo ng inyong emergency fund? Hihintayin namin ang comment ninyo. Nawa ay nagustuhan ninyo ang aming pagtalakay. Umaasa kami ng inyong patuloy na pagsuporta sa aming channel sa pamamagitan ng inyong mga pag-subscribe, pag-like, pag-share, at pag-iiwan ng comment. Ito ang MOBAZILLA! Hanggang sa muli!